Sinasabing ang mga sinaunang hari, paraon at emperador ay hindi kapani-paniwalang mayaman. Ngunit ang mga modernong bilyonaryo ay naglalaro sa ibang antas. Ipakita natin ito sa isang simpleng kalkulasyon. Ipagpalagay na mula noong taong 0 araw-araw ng walang patid na kukolekta ka ng 400 piso. Walang mga pista opisyal, walang katapusan ng linggo at hindi ito babaguhin ng mga digmaan o pandemya. Simpleng pewa hanumin na araw-araw sa loob ng dalawang buong milenyo. Sa pagtatapos ng panahong ito, magkakaroon ka ng napakalaking demto trilyong piso sa iyong account. Isang halaga na tila ganap na lampas sa realidad at pag-unawa ng tao. At gayon paman, ang iyong trilyong piso na kayamanan ay hindi pa rin sapat upang makasama ka kahit man lang sa nangungunang lima ng pinakamayamang tao sa mundo. Sa tabi nina Elon Musk, Jeff Bezos o Mark Zuckerberg, kahit na may 2,000 taon ng mahigpit na pag-iipon, mas magmumukha kang mahirap na kamag-anak kaysa isang pinansyal na titan. Kung pakiramdam mo na 14 na milyon na piso kada araw ay marami na, sa mataas na antas ng ekonomiya, ito ay sa kasamaang palad ay mas mahusay lamang na baon.